Teaching made easy.
Welcome po sa aking YouTube channel. Ito na naman po, meron tayong bagong innovation. Introduce ko lang po ito. So, ginawa ko po ito sa Microsoft Excel. Ito po ang offline assessment tool. Ito po ay hindi kailangan na may internet yung bata para makapagsagot. So once na meron po siyang copy nito na isend nyo at nakuha niya, hindi na po niya kailangan ng internet para sagutan po yung test na ginawa niyo. Ito po ay nasa Microsoft Excel. So pwede po siyang offline. Kailangan lang po ng bata kung sa cellphone siya, kailangan po niyang mag-download ng yung WPS na app. Yan. Halimbawa, papapalitan ko yung pangalan ng school. Yung address, pwede pong palitan. Type of test, pretest, pwede rin po siyang quiz. Halimbawa, quiz number 1. Halimbawa lang po, quiz number 1. So, anong subject? Meron na po kayo nag-exist na test, so pwede naman siya. Copy and paste lang po. Dito po, yung bata po ang maglalagay po ng pangalan niya rito. Papalitan po niya yan. LRN, tsaka grade and section. By the way, may original na idea po nito ay kasamahan po natin sa DepEd, si Sir Jason P. Gamrot. Siya po ang nagbigay ng idea kung papaano pong magkakaroon ng offline test. Dahil sabi niya, problema daw po niya, hindi lahat ng bata ay may internet. So, tinanong niya ako kung pwede makagawa ng test na offline. So, nagka-idea po kami. So, dahil po kay Sir Jason, credits po sa kanya ito. Kaya po tayo meron ngayong offline assessment tool. So, balik po tayo dito. So, sa direction, ito po. Multiple choices, pwede po natin palitan yan. Kaya lang po sa ibaba, dito po sa ibaba, meron talaga tayo. Huwag niyo po itong buburahin. Yan. So, type the question here. Pwede po kayo mag-type dito. Halimbawa po, masyadong mahaba po yung tanong. So, okay lang naman po. Naka-wrap text naman po yan. Na-adjust naman po. Ayan, adjust nyo lang po.
Mahaba masyado yung option 1, option A, option B. Sige lang po, adjust nyo lang. Kung gusto nyo pa pong pagandahin, kung gusto nyo, lagyan nyo pa siya ng kulay. Ayan. Halimbawa, lagyan natin kulay, hindi masyado maganda. Halimbawa, ayan, medyo green yung choice. Ayan, oh, pwede nyo pong pagandahin. Option A, option B, option C, option D. Ayan po, type nyo lang dyan. Kung meron po kayo nag-exist na test, pwede naman po tayong copy and paste. Ayan. Halimbawa po dito sa may sample ko. Magsagot yung bata dyan pag pinas natin. Paano kung hindi multiple choices? Paano kung true or false? Halimbawa po, true or false yung gusto nyo tanong, punta po kayo dito sa may type answer key here. Ang naka-default po kasi natin ay multiple choices. Halimbawa po, true or false yan. So, nawala po yung choices dito. So, burahin na lang po natin yan. Ayan, burahin nyo na lang siya. Direction natin, palitan natin direction. Dito po kasi magiging choices na lang niya, T or F. So, ilagay nyo na lang po rito, select T if the statement is true. Ganun, ganun lang po gawin natin. Select F if the statement is false. Pwede din naman po siyang short answer. Kaya lang, mahirap po yung short answer. Ano? Yung short answer po kasi, yung ilalagay nyo po rito sa answer key, kung ano po yung pinaka-answer nyo rito, ganun na ganun din po dapat. Kailangan magkamukha-magkamukha sila para po basahin itong offline assessment tool na tama yung sagot ng bata. Ganun po. Hindi po tayo pwede maglagay ng multiple na answer sa short answer. Kailangan po isa lang talaga. Yun yung disadvantage niya. Kaya mas mainam po na gamitin po natin yung multiple choices. Just in case pa rin po na gusto nyo pa rin ng short answer, okay lang po. Dito po, mag-type na yung bata ng kanyang sagot. Paano kung medyo mahaba? So, pwede naman po natin i-adjust. Ayan, o, adjust po natin. Ayan, o. Igalaw nyo na lang din po ito kasi nagagalaw. Igalaw nyo na lang po yung picture na to kasi nagagalaw din siya. So, ayan po sa short answer. Halimbawa po, nagsagot siya. Ang sagot niya ay computer. So, pag in-enter po niya yan, may tanong po yan. Are you sure? Wrong spelling is wrong. Ayan. So, okay lang po niya yan. Okay lang po niya pagka-sure na siya. So, okay. So, papasok na po yung sagot. Kasi pag nagkamali siya ng spelling, may iba po dito sa may answer key na ilalagay natin. Hindi po siya ma-check ito. Okay. So, balik na po tayo sa multiple choices. Kasi wala na yan. So, ang choices na po ulit A, B, C, or D. Ayan. Okay, question number 2 naman po. So, dahil may naka-prefer na ako, number 2 na tayo. Mapapansin niyo po, math yung subject ko. Ito po yung disadvantage.
So, gaya po nito, Microsoft Equation po ito eh. Ayan siya, ito. So po ito sa may feature ng Microsoft Word. So wala po dito. Pag kinapi po natin yan, pansinin niyo po, pag kinapi ko, ito po yung napansin ko sa kanya eh. Halimbawa, letter A, pinaste ko po rito. Ayun, iba po yung pinapakita niya. Ang ginawa ko ay ito. Tapos kinapi ko siya. Dito ko na lang siya pinaste. Ayun. Tapos nilagay ko na lang siya dyan. Ayan. Ganyan din po, no? Ginawa ko rin po yan. Ang problema po niyan ay hindi po nakikita sa Android phone, sa WPS po. Hindi po nire-read ng WPS. Hindi siya nakikita. So, wala rin. Useless din. Ang mas magandang gawin po ay ikakopy ko po ng buo itong choices dahil Microsoft Equation po siya. Hindi po siya i-read ng WPS eh. Tapos po, punta na lang ako sa PowerPoint. Nag-open ako ng PowerPoint. Dito ko na lang po pinaste. Tsaka ko po pinrint screen. Tapos, binura ko to. Yung choices. Tapos, nag-paste po ako dyan. Ayan. Tapos, kinrap ko na lang po. Kitan ko lang muna. Ayan. Tapos, ikakrap ko siya. Ayan po yung trick na ginamit ko. Ayan. Para madali siya. So, meron na po siyang choices. <laughs> Ayan. Nadaya na natin. Ano? Next, number 3. Halata naman siya. What will be the product of? Halata ano po? Hindi maganda. So, pwede naman natin ayusin. So, ito. Kung gusto nyo po, gawin nyo itong white. Ayan. Color white natin. Tsaka ito pala color white. Ayan. Pwede po yan. Kaya lang kung ito na po yung kulay niya, Ay, ina-advise ko po, wag na siyang white. Hayaan nyo po siyang, ito siya eh. Ito yung default po na yun eh. Ito. Hayaan nyo lang po ganyan kulay. Ito na lang po i-adjust natin. So, baguhin ko lang po dito. Punta po kayo dito sa may design. Palitan po natin yung kulay. Format background. So, yung kulay niya, i-adapt na natin po dito. Yun. Ayan siya. Now, sa choices, tingnan natin choices. Ang choices niya, ay, ganun pa rin. Number 4 na tayo. Okay, ang gagawin ko po rito ay screenshot ko na lang siya. Ito mismong test, in-screenshot ko. Kasi picture yan eh, mahirap i-copy. Ayan, paste ko dito. Ayan. So, A, B, C, D. Ito na siya. Tapos, adjust ko lang ng konti ito para hindi masyado nakadikit dito. Okay, number 5. Choices, tingnan natin choices. 2/3, 3 halves. So, 2/3, 3 halves. Negative 2/3, negative 3 halves. Negative 2/3, negative 3 halves. Kung sakali po na tinamad kayo na i-type pa yung question dahil merong nasa gitna. Halimbawa, gusto nyo ipipicture na lang to. Screenshot ko na lang to, pati yung choices.
Tayong may tanong na, pwede naman po yun. Kaya lang po, kailangan nyo pong gawin, i-click nyo po ito. Ito po mismo. Ito. Kasi po, hindi i-read nitong offline assessment tool, hindi po i-read ng Excel. Kapag wala kayong tinype na tanong o wala kayong tinype na data or wala kayong entry ng data dito sa may part ng question, ibig sabihin po, walang tanong na nag-exist doon. Dahil po picture yung nilagay natin at wala po tayo nilagay doon, wala po siyang babasahin question. Hindi po niya mabibilang kung ilang items yung ginawa natin tanong. So, ilalagay ko po siya. Ay, pakita ko po ha, pakita ko pala yan. So, wala. Halimbawa po, nilagay natin yan. So, dito tayo sa summary result. Mapapansin niyo po, total number of items, 4 lang siya. Punta po tayo dito sa may exam. So, lalagyan ko siya ng tuldok o kaya naman space lang. Kahit space lang po, pwede na. O, space. Meron na naging entry. So, pag tinignan natin dito, ayun, 5 na siya. Total number of items, 5. So, ayun nga po. O, bubure. Basta po, naglagay tayo dyan, nag-type tayo dyan, o, 6 na siya. 6 na, o, 6. So, kailangan po nating, halimbawa, 5 items lang tayo. Tanggalin po natin yan. Halimbawa po ay hanggang 5 lang yung ginawa ko. Ayan. Ayan nga. Siyempre, hanggang 50 po kasi ito eh. Ang dami po yan, hanggang 50. Ayan. Burahin lang po. Ay, hindi po natin <laughs> buburahin pala, no? I-hide lang po natin. So, halimbawa po, hanggang 5 lang ginawa natin, i-hide lang po natin yung hindi nagamit. So, ayan. I-hide ko lang po yan. Ito tayo sa baba. Para hindi na mahirapan yung estudyante natin. So, hide lang. O, quiz lang yan. 1 to 5. Ayan po. Ayan siya. Ayan. So, ito nagawa natin. So, summary result. O, 5 items lang siya. Ayan. So, magsasagot na po ngayon. Lalagyan natin ng answer key. So, lagyan natin ng answer key. A, ayan pala, may nakalagay na, no? Halimbawa, ito, B. Ayan. Ay. Ayan. So, ganyan. So, ito, B. Ayan. Halimbawa po, ayan na yung answer key. Type na natin. Ayan yung mga tamang sagot. Tayo nag-set, ano? Now, magsasagot na yung bata. Halimbawa po, ayan. Pakita po natin, nagsasagot yung bata. Ayan. Sa cellphone, ganyan din po siya. Ganyan lang po kadali pag nagsasagot na siya. Okay? Ayan. Pakita natin. Halimbawa, B naman to. A, C, A, B. Tingnan natin yung score niya. Hindi ra isa lang, ano? Ayan. So, nakalagay po dyan ay 1 out of 5. 20% lang po siya. So, failed po yan. The passing is 75%. So, saan po nakuha yung passing na 75%? Dito po yan. Yung teacher po ang nagsiset. Halimbawa po, 50%, pwede yan. Gusto nyo po gawin yung 10% ang pass. Di pala, no? 80%. 80% ang passing. Ayan. So, dito yan. Lilitaw yan. Passing is 80%. So, papakita niya. So, nag-fail po yan. Score percentage, 20% lang siya. Nagtama tayo ng ilan? Tama ko nga A, B. A, B yung 1, ano? A, ito ay A eh. So, A, tapos B. Nakailan na po siya? Tingnan natin. Uy, naka 60%. Kaya lang, failed pa rin, ano? Passing is 80%. So, failed siya. Passing is 80%. Babaan natin passing. Masyado mataas, ano? Halimbawa, 50% lang. Ayan. 50. Ayun. Pass na siya. Congratulations. Nakalagay na po, ano? Nakaset po yan, ano, password. Halimbawa po, si teacher gusto niya ay hindi niya makikita yung score. Ganito po yan. Lagyan niyo yung password. Lagyan po natin, pwedeng student's name. Kung ano yung tinype niya dun sa may, kung ano yung tinype niya po dito. Palitan natin, ano? Student's name. Halimbawa, student's name. Ayan. Student's name. Sinet niya yung password as student's name. So, dito po yan. Kung ano po yung entry niya rito, paano niya po nilagay yung pangalan niya dyan, dapat po, ganun din po niyang ilalagay yung password dito. So, mapapansin niyo po, nung sinetan ko ng password, nawala. Makikita lang niya dyan, total number of items, 5. Wala na po siya makikita. So, nakalagay dito, enter password to view your score. Halimbawa po, ako, gusto ko lagyan ng password, pwedeng LRN niya. Ayan, LRN. So, dito po, itatype niya yung LRN niya. Ano po ba yung LRN niya? Sabihin niyo lang po, halimbawa, hindi po niya nakita yung view, tapos pass, pinapass niyo sa inyo, pinasubmit niyo sa inyo, na-submit na nila lahat. Tapos bigla niyo po silang i-message, sasabihin niyo lang sa GC, okay class, para ma-view niyo yung score niyo, i-type niyo yung LRN niyo dun sa may password. O, itatype po nila yung LRN. Halimbawa po ito, ang LRN niyang tinype dito, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2. Ayan po. Ayan, dito po yung result. May element of surprise siya, no? Hindi po niya agad mababago, hindi po niya agad makikita ilan yung tinama niya at ilan hindi niya tinama. So once na nag-pass po yung mga bata, tapos nagtatanong na, sir, ma'am, nakailan po ako sa test? Okay, ito na yung password. Di po ba?
I-type niyo yung ano niya. Halimbawa po, ano isa-set natin dito? Halimbawa, hindi LRN. Name ng school, grade and section, o name ng teacher. Yung name ng teacher po ay dito yan. Dito po yan sa baba. Ayan, ito. Kayo po magbabago dyan. Type the name of teacher. O kayo na po magpapalit dyan. Pwede rin naman pong unique password. Kapag unique password po, type the password. Ita-type po natin yung password. Halimbawa po, kayo mag-entry, eh, huwag niyo na pong habaan yung password. Halimbawa po ako, gusto ko 1-2 lang. O, 1-2. Unique po yung password. So, ala na naman. Kasi po, mali yung entry niya eh. So, 1-2 lang dapat. Ayun. May plan po kasi ako ditong gagawin eh. Gagawa pa po ako sa Microsoft Excel na dito, kukunin lang natin yan, ika-copy lang natin, tapos makukuha natin yung MPS, magtatally siya. Kasi nabibilang niya yung correct tsaka incorrect. So, yun po yung purpose ko, kaya naglagay na rin ako ng ganyan. Halimbawa po. Halimbawa po, yung bata hindi nagsagot. Ayan, buburahin ko yan. Hindi siya nagsagot. Lilitaw pa rin po yan, no answer. Ayan siya. Okay, ngayon. Eh sir, paano yan? Makikita ng mga bata yung answer key. Pag kinlik lang dito yung itong type answer key, makikita nila yung answer key, malalaman nila yung sagot. Okay, hindi po nila malalaman yung sagot. Bakit? Kasi po, pwede natin gawa ng trick, dadayaan natin. So, i-highlight ko lang po yan. Ayan, o. Papalitan ko lang po yung kulay. Palitan niyo po ng kulay puti. O, wala po siyang makikita. Tapos, ito po, papalitan ko lang din siya. O. O, palitan ko lang din ng puti po yan. Wala na makikita yung bata. Wala na po siyang nakikita. Wala na po, no? Tapos, ang gawin lang po natin, lagyan natin na ng password. Protection na po natin yung worksheet na to. Po-protection na po natin. So, ang gagawin nyo lang po, punta lang po kayo sa may review. Review tab. Click nyo lang po yung protect. Ayan po. Huwag nyo na pong baguhin yan nandyan. Nakaset na po yung mga yan. Ang gagawin nyo lang po, lagyan nyo ng password. Halimbawa po, nilagyan nyo yung password. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. So, okay. Isa pa ulit. 1, 2, 3, 4, 5. Ang nakakaalam po ng password ay kayo lang. Huwag niyo pong ibibigay sa estudyante. Okay, mapapansin niyo po, hindi nakiklik. Oh. Hindi po niya makiklik yan. So, nakaset na po yan na hindi niya makiklik. Oh. Wala siyang makikita dyan. Kahit yung picture, wala po siyang mai-edit dyan. Tapos, ang gawin niyo po, i-hide niyo siya. Ayan. So, pag binigay po natin sa bata, ito na lang, exam, summary result. Now, pwede niyang bago-baguhin po yan. Magagalaw niya yan. Ganun din po, proteksyonan din natin. So, review, protect. 1, 2, 3, 4, 5. Huwag niyo na pong babaguhin yan. Nakaset na rin po yan. So, okay. 1, 2, 3, 4, 5. Ganun lang po ha. Nakaset na po yan. Oh. Ayan. Hindi na po niya mababago yan. Makiklik niya pero hindi niya po mapapalitan. Ayan. Ayan po. Ayan. So, okay na po. Ayan. Hindi niya mababago. Nakalagay pa sa baba. Check and recorded by kung sino po yung teacher. Okay.
Last, yung exam po, halimbawa po, natapos na natin 1 to 5, okay, protection na rin po natin. So, huli niyo po ito gagawin, yung pag-protect po ng worksheet. Bago niyo po ipas sa bata or ibigay sa bata. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Halimbawa lang po yun. Ha? So, kanya-kanya po tayong password. Tapos, tatandaan niyo po yung password niyo. Tapos po, save niyo lang siya. File, save as. Pwede nang i-pass. Pwede nang ibigay sa bata. Yan, wala na po siyang makiklik dyan pagka pinoteksyonan niyo na. Yan, hindi po niya nakiklik. Ang makiklik lang po niya dyan, yung pang-answer. Ayan. Kung gusto niyo po ng copy ng file na to, para po sa mga taga-Cabanatuan, mga kasamahan ko teacher, free po. Sa mga nakakilala po sa akin, sa mga friends ko po sa Facebook, PM nyo lang po ako. Sa mga hindi ko po friends sa Facebook, comment nyo na lang po yung email nyo dito sa ibaba. Tapos isend ko po sa inyo ito. Again po, credits po kay Sir Jason P. Gamrot para sa kanyang original idea.
Click the subscribe button and the notification bell for more updates of our videos.
Teaching made easy.